Day.
Dito ka. Gaya ng sabi ko sa'yo, anong sabi ko sa'yo? Di ba hindi ka makaupo nung nakaraan, hindi ka parang hindi mo maayos yung ano. Sabi ko sa'yo, pag lumipas yung mga araw, kumbaga, kaya mo nang i-ano, bearable na.
Opo. Opo nga, salamat po.
Unti-unti ka nang, ganito yan nung nakaraan, no? Panoorin mo yung unang-unang video niya.
Ah.
Naka-letter C. O ngayon, parang kaya mo na.
Ano.
Pero hindi pa yan totally ano.
Kasi 'pag maglakad ako mas dun nasasakit kaya papagilitan ako po.
Yan, hindi pa yan totally, kaya pinabalik ko yan. Kasi severe moment talaga, nakaganito yan. No? Tapos, hindi siya makaupo ng maayos na ano.
Opo.
Kumbaga, hindi komportable. Pero, isang pitik pa lang yan. Pangalawa, ang matitira na lang dyan, yung parang mga sa muscle, parang tight pa. Susundan mo ngayon yun, kahit di ka na magano sa akin, susundan mo ngayon yun ng mga stretching.
Oo.
Ha? Kasi, nangyari dyan, nag-less na yung mga blood circulation dyan, yung oxygen supply. Yung mga muscle natin, parang nagiging tight siya, umuurong dahil yung sciatic nerve hindi nagpa-function ng maayos yung dugo. Okay, kaya parang yung mga muscle mo, parang gustong mag-cramps na hindi mo malaman.
Oo.
Okay, pero pag naayos ko na yung sa balakang mo, kagaya niyan, medyo tuwid ka na eh.
Oo nga po, eh.
Hindi. Ito ba yung kasama mo dati? Hindi.
Oo, ang kapatid ko.
Pero nakita mo siya, di ba? Tingnan mo ngayon, obserba mo yung kilos niya. Habang lumilipas yung mga araw, bumibilis siya.
Hindi na siya nahihirapan maglakad.
Yes.
Oo.
Biyahe.
Okay na siya. Kumbaga sa biyahe, mas maganda-ganda na.
Oo.
Kaysa noon, na pag-upo lang, hindi.
Nung nahirapan siya umupo.
Hanap talaga ng puwesto, eh.
Sabi ko nga sa'yo, kasunod mo yun. Di ba may sinabi sa'yo, kasunod mo yung operator ng bako? Di ba sinabi ko sa'yo?
Oo, opo.
Ganon din siya. Ngayon, tamo, hindi na siya bumalik.
Ah, hindi nag-session, second session?
Dalawa lang.
Oo.
Kita mo? Kasabay mo yun ha. Sabi ko sa'yo, yung second session yun. Dalawa lang.
Opo, eh.
Ito, pangalawang session lang din to.
Opo.
Pero yung letter C niya, mild C na lang. Ito, kasama niya. Alangan naman magsinungaling yung kapatid niya. Kumbaga, nakakabiyahe na siya ng maayos. Kumbaga, nakakakilos na na maayos. Ang laking bagay.
Oo nga po, eh, salamat po.
Tuturuan kita ng mga stretching ba para makarecover ka na pansarili mo man lang. Relax lang. Mag-iingat ka sa pagbubuhat na mabigat. Medyo may kaliitan ka, idol. Siyempre, pagka mabigat ng binubuhat mo, bumibigay yung mga ganito natin. Minsan, nasa isip na lang natin yung lakas natin. Kala natin kaya pa tayo. Yung pala.
Nung binata kasi nagbubuhat ako ng mas mabigat pa sa akin, eh.
Oh, relax lang. Sabog. Okay, kang patagilid.
Oh, kita mo? Pansin mo?
Oo.
Siya lang mag-isa. Eh, wala nang ganun-ganun. Bilis niya na kumilos. Tugma yung mga sinabi ko, no?
Opo, 4 days yun na nagkaginawa na ako eh.
3 to 4 days. Kumbaga, malaking ano rin. Kasi kailangan lang makasingaw yung naipit. Hindi kaagad siya kasi mawawala pag tinanggal ko rito. O, na-adjust ko. Hindi siya kaagad mawawala ng yung araw na yun. Kailangan makapahinga kahit konti. Mga ilang araw. Magugulat kayo. Pabilis na ng pabilis yung lakad nyo. Once na nakakabilis na yung lakad nyo, sundan nyo naman ng stretching. Tulungan nyo ako kasi hindi naman tayo araw-araw magkasama eh. Ba, kahit sa bahay nyo, 1, 2, 3. Kabila, ganun din. 1, 2, 3. Tapos, 1, 2, 3. Pero ang pinakamahalaga, paggising nyo sa umaga, 1, 2. Yan din yan, oh. Tingnan nyo yung position na yan, oh. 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 Okay? Ang kulang lang dito, yung traction. Siyempre, tsaka yung estimation kung ayos na o hindi pa. Kung paano i-estimate. Kumbaga, pagtatansya. Tihaya. Okay. Huwag mong labanan, tol. Yan, lambutan mo lang katawan mo. Hindi na masakit yan. Yun, sarap ng tumunog, oh. O, dapa ka. Tapos, kahit pa paano, massage-massage mo rin yung sarili mo, ha?
Opo.
Yung mga part na mga muscle na, kagaya ng ganyan, ganyan, dito. Haplusin mo yan, yung mga ganyan, oh. Alalayan mo muna yung sarili mo para hindi na kayo gumastos. Para doon pa lang sa bahay nyo, naayos yun ang sarili nyo. Tol, pero ito may mga maiiwan pa dyan, ha? Mga ilang buwan pa yan makaka-recover.
Opo.
Yung sa sciatic nerve kasi medyo matagal na siyang ano eh.
Opo.
Sa tulong lang ng stretching, mawawala yun, ha?
Opo.
Pero ang mahalaga, pa-recover ka, hindi ka palala. Okay?
Opo.
Pabalik ka na sa dati. Pero sa pagbubuhat, awat muna, ha? Hindi porkit nakakabiyahe ka na ng maganda, maalwa na, eh back to yung dati mong trabahong ginagawa. Mag-adjust ka. Kung dati binubuhat mo 20, kalahatiin mo muna. Dalawang balik ka, 10-10 lang muna.
Oroy. Ako dito sa ilalim. Okay.
Yeah.
Kaya. Sa susunod na mga paglipas ulit ng 3 to 4 days, obserbahan nyo ulit yung changes.
Possible.
Ngayon, kumbaga, pag hindi mo pa kaya, kumbaga, gusto mo pa rito, walang problema.
Opo.
Balik lang kayo ulit ng ano. Ganito ulit. Ha? Pero kung kaya mo na, eh, sarilinin mo na para hindi na kayo gumastos, ha?
Opo.
Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Oh, kaya mo ba yung stretching na ganito? Hindi masakit? O, hawakan mo. 1, 2, 3. Ipasok mo konti. 1, 2, 3. Ganun lang kabilis. Kung mapapansin mo, di ba? Isa may bandang puwitan. Sa kabila rin, ganunin mo. Medyo ipasok mo ng konting gano'n. 1, 2, 3. O, ganun lang kabilis. Okay? Tapos upo ka. Yung ganito, pag tayo sa umaga. 1, 2. 1, 2. Tamo, ang lakas mo na. Upo.
Opo.
Oh, alam mo na ha, ganun lang. Tapos, yung simpleng ano, oh, di ba, para dito naman yan, oh. 1, 2, 3. Hindi mo kailangan yung
Oo.
basta kumbaga, simple lang. 1, 2, 3. Mainat lang siya, okay na. Okay?
Ayos na, sir.
Oh, sige, lagay mo lang ulit yun. Okay ka na, tayo nga, lakad ka. Oh, dito. Okay ka?
Oo, sir.
Oh. Eh, konting-konti na. Konting-konti na lang. Hindi pa naman siya.
Salamat, Master.
Dati, gantong-ganto yun, oh. Ngayon, ganto na. Ganto na.
Oo nga, Master eh.
Eh, nakita nyo, ang bilis naman niya kumilos. Susunod na mga araw, pantay na yan. Ang mahalaga, bumili siya. Kita nyo naman, pagbili niya, lakad niya, dire-diretso na. Hindi na kagaya nun. Uupo lang. Ah. Alam niyo yan, yung mga nag-letter C na galing dito, alam niyo yan. Kung gaano kahusay yung ginawa ko sa inyo. Okay?
Oo, Master.
Okay.
Salamat.